Good morning. Dito po ako sa Capulong Highway, Rosito Road.
Video?
Yan. Ang doktrina ng Iglesia ni Cristo na tinatag ni Yumao Felix Manalo, ang Diyos ay tunay na Diyos, pero si Jesus na anak ng Diyos ay hindi tunay na Diyos, kundi tao lamang, ayon po sa kanilang mga doktrina. Ngayon, babasa po tayo ng Biblia. Si Jesus ba? Si Jesus ba ay tunay na Diyos? Ang hawak ko po, Biblia. Magandang balita, Biblia. Basahin po ang Biblia, no? Juan labing-siyete tres. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Jesus na iyong isinugo. Yan. Dito po nakalagay, pinakikilala po ang Diyos na iisang Diyos na tunay. Amen. Dito naman po sa unang one. Unang one, five twenty. At nalalaman natin na parito na ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos at tayo nasa tunay na Diyos at sa kanyang anak na si Jesus Kristo. Siya ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Maliwanag po, ano? Kung ang Diyos po ay nag-iisang tunay na Diyos, si Jesus din po ay tunay na Diyos. Bakit pareho silang tunay na Diyos? Kasi po sila ay mag-ama.
Kaya huwag po kayong magpaloko sa mga manluloko na sinasabi nila ang Diyos ay Diyos at si Jesus hindi Diyos. Maling-mali po yan. Ako, binasa ko po sa Biblia, hindi ako nag-iimbento ng aral. Purihin ang Panginoon. God is good. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all.